Chicken burger with pechay. Let's go! Kumusta mga lodi? Yan, magluluto tayo ng giniling na manok. Yan. So ito, niluto na natin to. Kasi baka masira. Nilagay ko lang sa ref. Tapos meron, may pechay tayo. Lalagyan natin ng pechay. Ito lang yung mayroon ako dito eh. Tapos meron tayo sibuyas at saka bawang. Tapos gagamit tayo ng oil siyempre. Yan. Yan lang. Ilang ingredients lang yan. Apat lang. So pwede na tayo magluto. Unahin muna natin yung garlic.
Wala sa plano yung pagluluto natin mga lodi. Basta ito lang yung nakita natin sa ref mga lodi. Ito lang yung naiwan sa ref natin. Tsaka yung giniling, medyo marami yun. 1 kilo yun mga lodi.
Pwede na to.
Baka mag-imbento tayo ng ibang pagkain mga lodi. Huwag kayong alis. Tapusin yung video na to. Parang may naiisip ako dito mga lodi. Kasi marami yung giniling.
Sunod na natin yung sibuyas. Yung chopping board nyo nga pala mga lodi, lagyan nyo ng towel sa baba para hindi mag-slide. Delikado, baka masugatan tayo. Okay, pwede na to. Let's go. Sina tayo mga lodi. Isa na natin mga lodi. Pasensya na kayo, hindi challenge yung lulutuin natin. Ito lang kasi nandito sa bahay. Okay. Pagtsagaan nyo na lang mga lodi. Siguro, pag kumita yung YouTube natin, mga lodi, magluluto tayo ng mga kakaibang yung mga kaya na sa budget.
Oh yeah.
Pero sa ngayon, ito lang muna. Saka na pag kumita tayo sa YouTube. Saka wala munang edit-edit na mga malupitan. Okay na yan mga lodi. Okay na yan. Lunod natin to. Marami pala to. Nako. Papasok natin naman ulit sa ref. Papasok natin sa ref pagkatapos maluto. Budget yan isang linggo mga lodi.
Kasi mag-isa lang tayo. Yan, pag mag-isa lang, budget, pang isang lingguhan. Lalagay.
Tayo ng kunting toyo para hindi maputla mga lodi. Yan, kunti lang. Para kumulay lang. O, di ba? Tingnan nyo. Parang kumulay na yan. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Parang walang pinagbago. Ito, may bitsin tayo, asin at saka black pepper. Halo natin yan mga lodi. Isang linggo na yung giniling nating manok.
Oh my god.
Isang linggo na sa ref. Yan, mga lodi, pwede na to. Lagay na natin yung pizza. Sa palagay nyo, anong mga pangalan ng luto nito? Sa menu to eh. Kakaiba to eh. Pizza giniling. Ayaw ko nang lumabas. At least, hindi malungkot yung giniling natin. May green, di ba? Ng itlog. Saka, saglit lang ito mga lodi.
Oh yeah.
Ayan, diba? Okay na yan mga lodi, pwede na to. Tikman niya natin. Pwede na. Okay na to. Mga lodi, magbo-burger lang tayo ngayon. Tinapay lang tayo. Huwag tayong kakanin. Ipapalaman natin yun. Yan. Pero try na lang natin. Malamig kasi galing ng ref. Ayun. Lagyan na lang natin ng mga lodi. May cheese pa ako dito eh. Lagyan natin ng cheese. Parang burger na lang, no? Ayan. Pwede na to. Marami pang cheese, hindi nagagalaw. Sara natin. Yan mga lodi. Okay to. Tapos lagyan natin ng palaman. Yan. Diba? Parang ano to, chicken burger pechay ah.
Oh my gosh!
Okay. Lagyan tayo dyan. Okay.
うまい。
Yan mga lodi. Lalagyan natin yan.
Oh yes.
Okay. Tagda-dalawa. Para swabe mga lodi. Hindi mabitin. Okay. Balik natin. Ayan mga lodi siguro. Tingnan natin. Ayan, okay na. Kunin na natin to. Wow. O, di ba? Pwede na natin to kainin. Tapos may hints tayo dito mga lodi. Yan. Okay. Ano ba to? Chili mayonnaise. O. Ito na lang ibubudbud natin mga lodi. Yan. Bubudbud natin. Lalagyan natin ng ganyan. Pwede na yan mga lodi. Di ba? So, may pagkain na tayo. Hindi na tayo magra-rice. Let's eat na.
Yan naman tayo mga lodi.
Yeah. Kain na tayo. Okay. Chicken burger with pechay.
Oh my God.
Let's go. Kain tayo. Yan, may bagong version ng chicken burger. <laughs> Kaya na bahala humusga.
Oh no!
Okay, tara kain tayo. Wow. You know, ito may ano, may ano na eh. May tabas na eh. Pwede pala yung giniling. No? Giniling with pechay. Yun lang kasi yung mayroon ako dito sa bahay. Ayaw ko nang bumili kasi magastos.
Masarap. As in, masarap. Siyempre, may cheese, tapos giniling, may pechay pa. Isa pa. So ayun guys, may burger na tayo, may pang-ulam pa tayo nandoon. So budget meal natin isang linggo, di ba? At least hindi na tayo lalabas, tipid pa. Kung gusto nyong bumili ng soft drinks, juice, yun na lang bibili natin. Kain tayo. Wow. Ang sarap. Sulit. Ayun, sulit. Grabe. Kaya nga pala guys, isang like naman dyan. At i-share na rin natin. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin na lang notification bell para makita-kita tayo sa next na i-upload ko. Wala yung dumikit yung cheese sa anghang ko. Okay, thank you. Ingat kayo lagi. God bless.